Sagutin mo na ako magkano sagot mo yung pag-aral ako. Kung lugi talaga ng lugi, malaki-malaki ikwan.
Yan.
Mandala, pagkatena natin.
Talagang hindi ko nababawasan na rin. Ano mga nakakausap ko? Malaking baka yung boss. Mabait yan. Wala yan, wala. Ayan, wala. Oh.
Isa rin ito, walang Bala ka na.
seventy-five? Hindi pala yung seventy-five?
Pare, hindi, hindi ako
Sige,
Bigay mo na.
Tayo na may talas tayo.
Makakabinta ka na.
Hindi ka iba, pare-pareho tayo.
seventy-five.
Kagalit ka na nga agad ng seventy-five.
seventy-five daw dito ang tawad. Laking baka. Magkano, mag, magkano po nakuha? Yan na, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, uh, May twenty-three, twenty twenty-five. Ito po nasa likod natin yung mga bakang binibenta, yung mga pangalaga pa, mga pampatining at mga ganadurin. Tayo po mag-update ulit, kaya samahan nyo ko sa ating video sa araw dito sa Padre Garcia, Batangas. Padre Garcia, Batangas, live sa auction market, araw po ng Biyernes, May twenty-three, twenty twenty-five. Yan po, napakarami na itong mga binibenta mga baka dito. Yan, napakapal na ulit ng mga pambentang baka.
Talagang hindi ko nababawasan na rin. Ano mga nakakausap ko? Malaking baka yung boss. Mabait yan. Wala yan, wala. Ayan, wala. Oh. Ay, walang bawas. Talagang kailangan ng mga yun. Oh. Kung kaya, kunin nyo. Ah. Sa laki niya rin. Ayan. Ay. Oh. Sa laki niya. sixty-five, pipili ano. Sinasabi ko, tropa sa inyo. Dalawang libo pagkita natin. Pares mo diya sa mga pitong punto.
Ayan.
Sinasabi ko lang. Ay, kung kayo mag-alaga.
Dalawa, dalawa. Dalawang libo na diferensya.
Matalo ang baka. Oh.
Ito tinitingnan nila.
Tere, gano'n. Magkano talaga sa tawad? Hindi, mag mag magkano ang tawad? Ang sabi na rin, sixty-five, ang pag ko sixty-seven.
sixty-seven, sixty-five lang tawad.
Dalawang libo lang pare. Dalawang libo lang ang hinihingi. Asa doon kahit ere. Ah, tatay na. Desisyon niya, ang tumawad din mag-alaga, sixty-five ho. Ang binibigay ko sixty-seven, dalawang libo ho. Ah. Eh malaking baka, pang ilang buwan tatay. Ang desisyon niya. Ano tatay? Hindi, hindi, hindi. Bago maghiwalay tayo, magkano talaga sagad niyo tatay? Bago tayo maghiwalay. Ah, yun, magkano talaga sagad niyo? Sabi ni tatay. Hindi, bago pag palalayain ko kayo.
Ay, di mo na wala akong bitsa. Dahil pa, mo na alis. Wala tayo bitsa. Hindi ko stop.
Babayad ay pahapog mamaya lang nga kita magkatay.
Oh. Magkano talaga sagat? Sige. Oh.
Uy, di muna. Mamaya lang nga kita magkatay. Babayad ako muna.
sixty-five niya ang tawad.
Hindi na kaya.
Ay, di na, di na, malalaki ako.
Hindi nagkasundo sa baka ito. Hindi nagkasundo.
Di na, di na, malaki. Pare. Ikaw na may binibigyan ng kita, boss. Tinay, baka. Ay, pag kayo mayo ko diyan, wala naman. Oh. Silipin pare sa inyo. Ha? sixty na, wala sa sixty rin. Oh, yan. Ako lang kausap mo. Ito mo wala. Pare, yes mo. Oh. Ang hanap eh. Ang hanap yung patabain. Ikaw, tinitingnan na kasama. Ako naman hindi mayabang na tao. Hindi ako na dahil sabi mo, sabihin mo, itanong mo. Kung magkano tawad, alam ni tao.
Hmm.
Nakali, yan, pakita mo na record kanina kung magkano tawad.
Ah. Hmm.
Nare-record na ta.
Ah.
Kung magkano tawad yung naka, yan, yan.
Ah.
Talagang mo ko.
Magkano, magkano tawad niyo?
Eh, bawas sa sixty-five, kanina sixty-five.
Ah, sixty-five ang tawad ng ano. Oo.
Hindi ko kakausapin niya. Kala, hindi kita niya babalik.
sixty-five ang tawad kanina. Diba?
Eh kung gusto mo, hindi. Babalik na ta sa <laughs> ayaw, kita kita yan.
<laughs>
Pag gano'n kamura naman pa. Ano tama presyo?
Bawas pala sixty-five.
So, ah.
Kung mura na ibigay mo na.
<laughs> Ah, sige kuya.
Ala, kung di wala Jow, sa pagbibigay ko sixty-five, itaw do sixty-five na.
Ayan na. Bawas sixty-five daw ang tawad.
Ibigay sabihin na naman, anong tama presyo sa sinasabi?
Tamang presyo, ito tama, tama ang presyo. Kung bibigay mo, tawad ka.
Babawasan pa yan.
Tawad ko, yung tamang presyo.
Eh, kuya, salamat. Nakabili ka na sa akin kung kabilang linggo. Eh, bahala ka na. Talaga ako. sixty-seven?
sixty-seven.
Pero ako sixty-five.
Hindi nagkasundo dito.
Dahil sinabi ko.
Ayaw mo sa super dore.
Tamang presyo sa ayaw mo na. Dahil sinasabi ko na, sabi ko yung babalik namin ng record. Ay, wala, sixty-seven. Okay, ay, alam naman din. Oo nga, ay. Hindi, ganito yan. Hindi, sixty-five.
Kung malulugi ka.
Dagdag mo kahit limandaan.
Yon.
Huwag na, tatrakin ko pa yan. Ay, ay, ay.
Sige.
sixty-five yan.
Sasabihin sixty-six ha, kaya yaman sa inyo.
<laughs> Binigay din sa inyo.
Sige, sixty-seven.
sixty, sixty-five po.
Ay, sa'yo ako naniwala.
Ah, sixty.
Tatrakin mo yan.
Ah, sixty-five po.
Ito, tawad na.
Ah, sixty-five ang tawad. Binigay.
O kung pinas, sixty-five.
Ah, isa kasundo na po ito. Nabili na sixty-five thousand. Binigay na ni Bossing. Yung kanina tumawad, hindi na ibigay. Binigay na kay Boss. sixty-five thousand. Kasundo sa bakit.
May nabili na si Kuya dito bakang ano. Papatining, papatining po. Papatining. Yan, ang laking baka. Magkano, mag, magkano po nakuha? eighty-six po, eighty-six thousand. Pang ilang buwan po itong alagaan nyo? Mga kulang-kulang isang taon din. Ah, matatagalin din po, no? Malaking baka naman siya. Kulang-kulang isang taon to, to alaga ito baka. Binibenta pa. Ayan. Ito nabili na daw. eighty-six thousand nabili na baka. Talong T V. Nandito na tayo sa area ng mga binibentang mga uh, baka na mga pangganador at mga pampatining. Ito, isa yung lumunga sa atin, may lapad ng baka. Magkano bossing hinihingi sa baka mo?
one ten, babawasan.
one hundred ten thousand babawasan. Ganda ng katawan, no? Magandang gamitin ganador, oh. Dating yung ulihan niya. Quality naman ng pagkabaka. Ayan. May lapad, may haba. Taas pati ang pagkabaka niya. Oo. Pati kita sa katawan na malaki pa ang ilalaki niya. Binibenta pa na one hundred ten thousand babawasan. Ay, isang baka niya, no? Kay Tatay Mirong. Kay Tatay Mirong, ano? Medyo mababa siya ng konti doon sa isa. Magkano naman ang hinihingi dito?
ninety-eight.
ninety-eight thousand. ninety-eight thousand ang hinihingi sa bakang ito. Pangganador na baka, mga Indo-Brahman ng lahi. Na binibenta pa. Ang laki ng bakang ito, oh. Sobrang laki. Grabe, oh. Magkano kayo hinihingi dito? one hundred eighty. one hundred eighty thousand daw ang hinihingi sa bakang ito. Laki. Pero mataas ang presyo. one hundred eighty thousand daw. Yung malaking baka, binibenta pa. May malaking baka si Kenoli dito na Dayupay. Brahma na ang lahi nito. Brahma na po ito kay Noli, no? Ayan. Laking baka. Kay Noli, magkano hinihingi mo sa baka mo? Magkano? one hundred fifteen. Ito ay one hundred fifteen thousand. Hinihingi sa baka ito. Yan. Pangganador. Quality naman pagkabaka. Binibenta pa ni Kenoli. Yan. one hundred fifteen thousand asking price. May dalawang baka dito binibenta sila. Ayan. Mga Indo-Brahman. Boss, magandang umaga. Magkano ang mga presyo ng mga baka mo?
one hundred ten halaga.
Pareho po, partida na. one hundred ten thousand daw to halaga. Pabawasan. Ayan. Mga binibenta pa nila, bossing. Malalaki mga baka kay Tatay Merong. Marami ulit silang baka dito binibenta ngayon.
You know, may, uh, may magandang uh, baka si Kuya dito. Kaya magkano ang hinihingi mo dito?
one oh five.
one oh five. Yan. Binibenta pa ito. one oh five ang hinihingi sa baka ito. Binibenta pa niya.
Pila, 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 pila. Lapit tayo, lapit tayo.
Yan o. May malalaki mga baka sila bossing dito.
Pila, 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 pila. Alin diya, paray? Alin diya? Pumili ka na.
Magkano ang presyo ng mga baka niyo ganito kalalaki?
Sabihin, higit na rin.
Ha? May na eighty. Ito ay may na eighty.
Oh, boss. Bawas na konti sa walong po, hindi na makikita mo. Lalapitan yan, diyan mo lapitan yan.
Yan o.
Wala nasa ang baka mo?
Aray, aray, alas, akin na rin.
Ha?
Ay, aray,
Bawas na daw sa eighty to binibigay.
mamili ka. Aray, kay si Ulo, nabili si Siko. Yung taga-Batangas, taga taga Ikaw ang kinuha ulit ng taga, taga iba ng lugar. Ay, dito na lang natin. Ito magagandang ito. Makinis siya, mabait siya, pisa. Mabait. Maliliit na nakuha sa akin, maliliit, malalaki natira. Kaya maliliit na natin.
Yan o. Bawas na daw sa eighty.
Ito, hindi na lang bigay. Ito na lang bigay. Gawin mo na lang.
seventy-eight na daw binibigay ito.
Kaya sa ano?
Yan o.
Sa seventy-five. Isa rin ito, walang mga tagal. Bala, bala ka na.
Hindi pala yung minibay?
Ay pare, hindi, hindi ako kuna.
Sige kuya.
Tayo, tayo na may talas tayo. Hindi ka iba, hindi ka iba, hindi ka pare sa amin.
seventy-five.
Pare-pareho tayo.
Binigay mo na.
Kagalit ka naman agad ng seventy-five.
seventy-five daw dito ang tawad.
Babayaran ko na.
Sila boss. <laughs> Tuway layo si kuya yun.
Di ba?
Ayaw.
Iwanan kaya yata ng seventy-five.
Hindi, hindi rin sa akin. Bala.
Babayaran na? Kung ano?
Oo, salamat, salamat.
Ayaw.
Di,
seventy-five na daw ang tawad nila kuya. seventy-eight na binibigay. tatlong libo ang diferensya.
mahaba yung may talaw.
Yan o.
Balik ka na naman. Lagi ikaw pinag-harap. Sige, sige mo naman. Hindi lang ang biro eh. Gusto kasi dito rin naman ako. Mara na siya. Yan naman, laki naman ang kinukuha mo sa akin bago mo tatawarin.
Kami, kumbaga kami halos linggo-linggo nabili.
Bakit? Oo, oh, ayan problema nila. Kasi sa akin si Ulo ko dala, yan lang na natira. Ito lilima na ito. Sige, mamalalang sa mga
Kaya nga kami hanggang seventy-two lang kami. Sige muna.
seventy-two daw.
Di, lugi pa ang dating.
<laughs>
Dali mo na rin sa amay.
Lugi mo rin tatlong libo. Ayan o. seventy-two lang daw pala ang budget ni kuya.
Kaya ninyo, magkano kaya niyo? Isa malaki daw. Hindi sa dalawa.
Hello.
Buwasan na lang limanda. Ay, sige, rin, hindi, dali kuya. Yun na lang yung five nine tapos na.
fifty-nine.
Kaya ano ba?
fifty-nine na daw ito binibigay.
Para makabot kami sa inyo ng traka, isang libaw. Ako na hindi na, hindi na ako nahilang. Ay, nagtatakot niya. Yun na lang yung five nine. Manihaw!
fifty-nine. fifty-nine nga ba? Alin ito lang?
Wala pa bukas siya, kuya. Sagadin mo na ako magkano sagad mo at yung pag-aral ako. Kung lugi talaga ng lugi, malaki-malaki ikuan.
Ay.
Limandala, pagkatena natin.
Wala na. Oo. Kung ibibigay mo, kung hindi mo.
Limandala hinihingi sa iyo.
fifty-eight.
Pabibili niyan, limandaan na eh. Tingnan muna, baka
Ayan. fifty-eight ang tawad. Binibigay ng fifty-eight five ah.
Oh, hindi kahit di na.
Ayun, lumagdag. Logi daw dito. Ayos, binigay na ng fifty-eight thousand. Mura itong bakang ito. Mura ang pagkabili.
Kuminta.
fifty-eight lang nabili na.
Nilagang gastos. Panilagas daw.
Kasundo na. Yan ah. Mga baka ni Sprake. Sprake, magkano mga baka mo ganito? Magkano? Like sixty thousand babawasan. Yan ah. Like sixty thousand babawasan itong mga bakang ito.
Pare ha, magkano gusto niyo makuha? Babawasan ko pa. Kuya, lugi. Kunin na lang nyo kuya ng fifty-eight. Magkano sa dyan nyo makukuha? Magkano kuya nyo sa dyan makukuha, Waray?
fifty-three ang tawad.
Kuya, magkano sa dyan nyo makukuha? Tatay, magkano sa dyan makukuha? Ano may akin ho mismo, dahil lang babata ko nung magtatatay sa akin, wala ba ba? Kaya angkas.
fifty-three.
Aray, babawasan ko pa sa inyo magkasundo tatay, oh.
Wala na talaga.
seven five.
Ayaw.
Yung sa ganda ninyo, tatay, magkano?
fifty-three lang tatawad eh. Hindi lang daw ang budget. Pinagkasundo pa nila. Shoutout kila Boss taga Sariaya. Ilan ang nabili niyo baka?
Lutukan.
Sa Lutukan. Ilan ang nabili niyo baka?
Isa lang, boss.
Isa lang. Ayan sila boss. Shoutout sa mga taga Sariaya.
Shoutout sa Tagalagnas.
Yeah. Ayan. Shoutout kila Sir. Taga saan po kayo? Ibaan din yung mga magbabaka sa ibahan. Shoutout sa kanila.
Ikaw parang hindi na magbablog eh.
<laughs> Shoutout sa kanila. <laughs> Sa Malainin. Yan sila sir. Nakabili kayo ngayon dito?
Oo, nabili din niya. Kadami
Ah, nakabili na kayo. Ito, nakabili na pala sila. Ayan. Ayan si Boss Jason pala. Mga suki ni Boss Jason. Ah. Ah. Ah.
Ito, mga buyer, ni Boss Jason.
Yan.
Yan. Yan ang mga namimili ng sa ibaan.
Ayun na. Yan.
Kailan ka labas niyan?